Ibinunyag ni Blue Ribbon Committee Chairman Senador Rodante Marcoleta na nasa labas na ng bansa ang ilang sangkot sa maanumalyang flood control projects. Ayon kay Marcoleta, mayroon nang nasa Estados Unidos na umano'y takot na lumantad. Nilinaw naman ni Marcoleta na hindi nangangahulugan na tumakas na ang mga ito dahil posibleng bumalik din ito ng Pilipinas.
Hindi naman ibig sabihin lumabas dahil doon. Merong nandyan sa ibang bansa. Eh, malay mo, baka umuwi naman sila. Hindi ko naman sinabi na nagtago o kusang tumakas. Hindi. Kasi sa impormasyon, hinahanap nga kung present sila, may nagsasabing nasa ibang bansa.
Aminado si Senador Marcoleta na hindi naman ito mapipigilan ng Blue Ribbon Committee dahil lookout order lang ang maaring hilingin ng Senado sa Bureau of Immigration at sa korte lang maaring mag-issue ng Hold Departure Order o HDO. Iginiit naman ng senador na hindi papayag ang Senado na hindi humarap sa pagdinig ang mga sangkot sa anomalya dahil nakahanda ang kanyang komite na iparesto sa sinumang iisnab ng investigasyon. Muling nanawagan si Senador Marcoleta sa mga kontratista na ituro na ang mga taga-DPWH o Department of Public Works and Highway at malalaking tao na kasabwat sa anomalya. Para kay Senador Marcoleta, maituturing na hindi most guilty ang mga kontratista dahil hindi maari na kasuhan ng kriminal at pagbabayarin lamang ng danyos at ipatatapos ang hindi nagawang proyekto.
Impakay natin, makatulong sila para mahanap natin ang maraming kasagutan sa maraming tanong na nakabaon sa baha. Pinakamaganda, ma-determine natin, ano ba sasabihin mo? Meron ka bang ituturo? Magtatapat ka ba? Pagkatapos, saka natin titimbangin.
Kaya dapat anya na ituro ng kontratista ang mga nasa likod ng anomalya na mga taga-DPWH at malalaking tao o politiko. Pilipinas, mula sa Senado, Silvestre Rambo Labay, Radyo Kayumanggi.